Ilang showbiz couples ang wala pa ring anak, kahit excited ang kanilang mga fans na baka ngayong twenty twenty-five ay mabiyayaan na sila ng supling. The Philippines Showbiz List presents Celebrity Couples na magkakaanak na ba sa twenty twenty-five? Charlie Dizon and Carlo Aquino. Ang mga haka-haka tungkol sa posibleng pagbubuntis si Charlie Dizon ay baka magkatotoo na ngayong taon para kina Carlo at Charlie na nasa honeymoon stage pa ng kanilang kasal. Bagamat bagong kasal pa lamang sila, tila sabik na ang mga tao sa internet na makita silang maging mga magulang. Gayunpaman, agad na pinabulaanan ni Carlo ang mga tanong tungkol sa umano'y pagbubuntis ni Charlie. Hiniling ni Carlo sa publiko na huwag silang bigyan ng pressure na bumuo agad ng pamilya. Sa isang panayam, kalmadong itinanggi ni Carlo ang mga katanungan ukol sa pagbubuntis ni Charlie. Robi Domingo and Maiqui Pineda. Nagbigay ng update ang misis ni Robi Domingo na si Maiqui Pineda tungkol sa bumubuti na ang kanyang kalusugan, dahilan upang posibleng mabuntis at magkaanak sila ngayong taon. Noong September twenty-seven, twenty twenty-four, ipinagdiwang ni Robi ang kanyang thirty-fifth birthday. Sa isang emosyonal na video na in-upload sa Instagram, ipinahayag ni Robi ang kanyang taimtim na hiling para sa paggaling ng kanyang asawa. Ayon kay Robi, ang orihinal na plano niya ay ipagdiwang ang kanyang thirty-fifth birthday kasama ang isang anak o marahil kambal, isang lalaki at isang babae. Ngunit may ibang plano ang Diyos para sa kanila nang malaman nilang may rare autoimmune disease si Maiqui. Glaiza de Castro and David Rainey. Ipinahayag ni Glaiza na sila ni David ay nag-usap na tungkol sa pagkakaroon ng mga anak, ngunit naghihintay pa silang maging handa. Gayunpaman, posible ngayong taon ay tuluyan na sila magkaanak ng kanilang unang supling. Lovi Poe and Monty Blencowe. Baka sa pagkakataong ito ay handa na rin maging isang ganap na ina si Lovi. Inamin ni Lovi na ang pagiging nasa isang long-distance relationship ay hindi ang typical na setup para sa isang mag-asawa, pero baka sa taong ito, posibleng magkaanak na sila. K Z Tandingan and T J Monterde. Baka ngayong taon ay mabago na ang kanilang pananaw at magkaroon na ng kanilang unang anak sina K Z at T J. Matatandaang sa kanilang mga panayam, inamin nila na nakakaramdam na rin sila ng pressure mula sa kanilang pamilya tungkol sa pagkakaroon ng anak. Apat na taon mula nang ikasal ang mag-asawang O P M singers ay inamin nila na hindi pa sila handa magkaroon ng anak noong mga nakaraang taon. Sa isang interview ng A B S C B N, ibinahagi ni K Z na gusto muna nilang ma-enjoy ang buhay mag-asawa. Ayon sa kanya, wala pa silang matinong honeymoon dahil kasagsagan ng pandemya nang sila ay kinasal, kaya't puro trabaho ang kanilang inatupag. Ngayon, mas nais silang mag-focus sa kanilang pagsasama bilang couple at maglaan ng oras para sa isa't isa. Sa ngayon, ang atensyon nila ay nakatuon muna sa kanilang mga pamangkin habang sila nag-e-enjoy sa pagiging tito at tita.
Yeng Constantino and Yan Asuncion. Kung noong mga nakaraang taon ay wala pang planong magkaanak sina Yeng at Yan, maaari ngayong taon ay magbago na ito at biyayaan sila ng kanilang unang anak. Ibinahagi nina Yeng at Yan na wala pa silang konkretong plano na magka-baby. Sa isang panayam sa YouTube vlog ni Karen Davila noong November twenty twenty-three, sinabi niya na nais ipagpatuloy muna ni Yeng ang pag-enjoy sa buhay, lalo na nagsimula itong magtrabaho ng maaga. Maricar Reyes and Richard Poon. Sina Maricar at Richard ay isa sa mga kilalang showbiz couple na hanggang ngayon ay wala pang anak. Gayunpaman, marami ang umaasa na baka ngayong taon ay biyayaan na sila ng kanilang supling. Matagal nang kasal si Maricar kay Richard na kanilang ipinagdiriwang ang kanilang labing isang taong pagsasama bilang mag-asawa. Sa kabila nito, hindi maiwasan ng publiko ang magtanong kung bakit wala pa silang anak. Binigyan ito ng sagot ni Maricar sa isang vlog niya kay Rica Peralejo noong September twenty twenty-two. Ipinahayag niya na komportable siya sa sitwasyon. Sinabi niya na sinubukan nila magkaanak at humingi pa ng tulong mula sa mga doktor para sa kanilang fertility struggles. Gayunpaman, binigyang diin ni Maricar na hindi siya nakakaramdam ng kakulangan bilang isang babae kahit wala siyang anak, salungat sa iniisip ng iba. Ayon sa kanya, kompleto ang isang babae, may anak man o wala. Dagdag pa, ang usapin tungkol sa kanyang sinapupunan ay pribadong bagay na walang dapat makialam. Karylle and Yael Yuzon. Isa din sina Karylle at Yael sa pinakainaabangang showbiz couple na posibleng magkaroon ng anak ngayong taon. Ikinasal sina Karylle at Yael noong twenty fourteen, ngunit hanggang ngayon ay wala pa silang anak. Sa kabila nito, nananatili silang bukas at positibo tungkol sa posibilidad ng pagiging magulang. Sa isang panayam noong April twenty nineteen, sinabi ni Karylle na bawat babae ay may kanya-kanyang karanasan. Ibinahagi niya na maraming tao ang nag-a-advise na unahin ang karera, ngunit naniniwala siyang ibang-iba ang sitwasyon para sa bawat isa. Samantala, sa isang panayam noong February twenty eighteen, inamin ni Karylle na ang usapin tungkol sa pagkakaroon ng anak ay madalas harapin ng mga kababaihan. Alam niya na maraming babae ang nakakaramdam ng pressure, lalo na tuwing may family reunions o Pasko. Gayunpaman, mas napapansin niya ngayon ang pagtaas ng suporta sa isa't isa, lalo na sa mga magkakaedad na kababaihan na nauunawaan ang mga parehong issue. Sa kabila ng lahat, maraming fans ang nananatiling excited na makita ang magiging unang anak ni Karylle at Yael na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kanilang maayos at masayang pagsasama. Alex Gonzaga and Mikee Morada. Ibinahagi ni Alex ang positibong balita tungkol sa kanyang plano na magka-baby, kung saan sinabi niyang handa na ang kanyang katawan at maaari na siyang mabuntis anumang oras. Patuloy na umaasa si Alex sa kabila ng matinding pagsubok na kanyang pinagdadaanan, kabilang ang dalawang sunod na miscarriage noong twenty twenty-one at twenty twenty-three.
Sa kabila ng mga hamon, nananatiling masigasig si Alex sa paghahanda upang muling subukan ang pagbubuntis. Ibinahagi niya ang balitang ito sa kanyang Instagram broadcast channel noong February twenty, twenty twenty-four, kung saan makikita siya kasama ang kanyang asawang si Mikee Morada matapos ang kanilang medical check-up. Sa kanyang Instagram stories, ipinakita rin ni Alex ang kanyang braso na may pulang bandage, ngunit hindi niya naipaliwanag kung anong mga pagsusuri ang isinagawa sa kanya. Maine Mendoza and Arjo Atayde. Dahil sa tindi ng pressure mula sa mga fans at pamilya, usap-usapan na posibleng magkaanak na sina Maine Mendoza at Arjo Atayde ngayong taon. Gayunpaman, pinabulaanan ni Arjo ang mga balitang di umano'y pagbubuntis ng kanyang asawa. Ayon kay Arjo, ang pagkawala ni Maine sa noontime show na Eat Bulaga ay dulot ng kanilang couples getaway at hindi dahil sa pagbubuntis. Ang mga chismis na ito ay nagsimula noong July twenty twenty-four kasabay ng kanilang unang wedding anniversary nang mapansin ng mga netizens ang kawalan ni Maine sa programa. Nilinaw rin ni Arjo na parehong abala sila ni Maine sa kanilang trabaho, ngunit pinapahalagahan nila ang oras na magkasama, lalo na sa mga bihirang pagkakataon na makapagbakasyon. Dagdag pa ni Arjo, masaya sila ni Maine sa kanilang buhay mag-asawa at ang kanilang pagsasama ay punong-puno ng saya. Pinagsisikapan nila mag-practice ng time management upang mabalanse ang kanilang trabaho at personal na buhay. Sa isang panayam naman, pabirong sinabi ni Maine na coming soon ang kanilang baby, kaya't marami ang nanatiling nakaabang sa susunod na kabanata ng kanilang pagmamahalan. Angel Locsin and Niel Arce. Isa rin sina Angel at Niel sa mga showbiz couple na kabilang sa listahan ng mga posibleng magkakaroon ng anak ngayong taon. Matatandaang si Dimples Romana na malapit na kaibigan ni Angel ay nagbigay ng update tungkol sa buhay ni Angel na kasalukuyang nasa hiatus mula sa showbiz sa loob ng ilang taon. Ayon kay Dimples, ini-enjoy ni Angel ang kanyang oras na malayo sa industriya. Hindi rin totoo ang kumakalat na chismis noon na buntis si Angel, ngunit nilinaw na masaya ang mag-asawang Angel at Niel at paminsan-minsang bumabiyahe na magkasama. Sarah Geronimo and Matteo Guidicelli. Sa isang YouTube vlog na pinalabas noong March seven, twenty twenty-four, inamin ni Sarah na bagamat sabik siyang magkaroon ng anak kasama ang kanyang asawang si Matteo, may bahagi ng kanyang sarili na may pangamba at takot na hindi pa siya handa para sa hamon ng pagiging isang ina. Ipinahayag ni Sarah na siya at si Matteo ay kasalukuyang nasa estado ng pagiging relaxed at hindi sila sumasailalim sa anumang mga pamamaraan na maaaring pumigil o makatulong sa kanyang pagbubuntis. Ibinahagi rin ni Sarah na kasalukuyan silang nagtatayo ng kanilang dream house at umaasa silang makakalipat sa loob ng taong ito. Heart Evangelista and Chiz Escudero. Si Heart ay patuloy na umaasa at hindi sumusuko sa pangarap na magkaroon ng sariling anak. Gayunpaman, nagbahagi siya ng isang napakabigat at malungkot na balita noong nakaraang Mother's Day, kung saan isinapubliko niya ang pagkawala ng kanyang ikaapat na anak, isang batang lalaki. Ito ay hindi unang pagkakataon na nakaranas si Heart ng miscarriage dahil noong twenty eighteen, nawalan din siya ng mga kambal.
Pia Wurtzbach and Jeremy Jauncey. Isa sina Miss Universe twenty fifteen Pia Wurtzbach at British Columbian entrepreneur Jeremy Jauncey sa mga pinakasikat na showbiz couple ngayon at usap-usapan ang posibilidad na magkaanak na sila ngayong taon. Ngunit mariing sinabi ni Pia na isang personal na bagay ang tanong tungkol sa pagkakaroon ng anak.